Napapaiyak tuloy ako sa inyo. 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 Hindi, napapaluha lang ako sa saya na nakikita ko na unti-unti kong na-accomplish yung ibinigay sa akin niya yung ano ng ating previous na employer. Ibinigay sa akin niya yung ano ng ating previous na employer. Ibinigay sa akin niya yung ano ng ating previous na employer. Ibinigay sa akin niya yung ano ng ating previous na employer. Na napagdaanan ko rin lahat ang hirap na pagdadaanan niyo rin pagdating niyo doon. Sana, isang pakiusap ko lang sa inyo na sana alagaan niyo at yung tiwala na sana alagaan niyo rin sa mga pasyente niyo pagdating niyo doon, pagdating niyo doon, pagdating niyo doon, pagdating niyo doon, pagdating niyo doon. Dahil ang puhunan lang natin dito is yung pasensya. Pasensya.
Heart. That's why I am the spokesperson. Whatever is the concern is being relayed with me, and I will be the one to express it to everybody. Yun lang. Yung baso. Ayos ba? Ayos ba? Kaya ako masyado, ako kasi, I can show myself. I can express my personality, whoever I am. But unlike with her, she can just express it with me, not to everybody. Okay?
Napapaiyak tuloy ako sa inyo. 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 Hindi, napapaluha lang ako sa saya na nakikita ko na unti-unti kong na-accomplish yung ibinigay sa akin niya yung ano ng ating previous na employer. Ibinigay sa akin niya yung ano ng ating previous na employer. Ibinigay sa akin niya yung ano ng ating previous na employer. Ibinigay sa akin niya yung ano ng ating previous na employer.
Which is na napagdaanan ko rin lahat ng hirap na pagdadaanan nyo rin pagdating nyo doon. Sana, isang pakiusap ko lang sa inyo na sana alagaan nyo at yung tiwala na sana alagaan nyo rin sa mga pasyente nyo pagdating nyo doon, pagdating nyo doon, pagdating nyo doon, pagdating nyo doon, pagdating nyo doon. Dahil ang puhunan lang natin dito is yung pasensya. Pasensya.
Heart. That's why I am the spokesperson. Whatever is the concern is being relayed with me, and I will be the one to express it to everybody.
Mas malakas loob ni Sir.
Yun lang. Yung baso. Ayos na?
Yung
Ayos ba? Kaya ako masyado ako kasi I can show myself. I can express my personality, whoever I